Paano kung sabihin ko sa'yo na may isang sinaunang lihim na kayang paramihin ang iyong pera sa simpleng pagsunog lang ng isang dahon? Tama ang narinig mo. Maraming Pilipino ang nangangarap ng mas magandang buhay, mas maraming pera sa bulsa, at ang makawala sa stress ng bayarin. Ngayon, ibubunyag ko ang isang propesya mula kay Nostradamus mismo, isang ritual na pinaniniwalaang magbubukas ng swerte at magdadala ng yaman sa iyong buhay. Isipin mo, paggising mo, biglang may biyayang dumarating, nakakahanap ka ng dagdag na pera, at namumuhay ka ng walang iniintinding problema sa pera. Huwag palampasin ang pagkakataong ito, tapusin mo ang video na ito, dahil maaaring ang dahong ito ang maging susi sa masagana at mas masayang buhay mo. Sa Pilipinas, halos bawat pamilya ay may kanya-kanyang pamahiin o ritual para sa pera, may naglalagay ng barya sa may pintuan, may nagsisindi ng insenso para sa swerte, o bumubulong ng mga hiling tuwing bisperas ng bagong taon. Lahat tayo, hangad ang sandaling magbago ang buhay at dumalaw na ang kasaganaan. Pero dahil sa tumataas na gastusin at araw-araw na pagsubok, parang napakalayo ng pag-asa. Kaya naman, madaling mahulog ang loob natin sa mga kwento ng lihim na propesya at makapangyarihang ritual. Ngayon, may matutuklasan kang kakaiba, isang sinaunang gawain na konektado kay Nostradamus, ang tanyag na propeta na nagpawaw sa mundo dahil sa kanyang mga hula. Hindi ito basta-basta pamahiin o kwento-kwento lang. Maraming naniniwala na ang pagsunog ng isang natatanging dahon ay makakaakit ng biglaang yaman, swerte, at bagong simula. At dahil napakaraming Pilipino ang naghahanap ng tunay na pagbabago, hindi na nakapagtataka kung bakit usap-usapan ang ritual na ito. Handa ka na bang malaman ang hakbang na maaaring magbago ng takbo ng iyong buhay? Likuran ili kahalagahan. Sa loob ng maraming henerasyon, matibay ang paniniwala ng mga Pilipino na ang simpleng mga gawain at lihim na tradisyon ay maaaring magbukas ng pinto ng kasaganaan. Kapag pumasok ka sa kahit anong bahay sa Maynila, Cebu, o Davao, mapapansin mo ang maliliit na bagay na nagpapakita ng pananalig sa swerte, may pulang sobre para sa Chinese New Year, barya sa garapon ng bigas, bamboo plant sa sala, at mga agimat o lucky charm mula Quiapo Market. Kahit hirap ang panahon, hindi nawawala ang pananampalataya ng Pilipino sa kapangyarihan ng ritual at panalangin para makahatak ng biyaya. Subukan mong tanungin si Lola tungkol sa problema sa pera, tiyak na may baon siyang kwento tungkol sa mga lumang ritual, paglalagay ng barya sa bintana, pagwawalis palabas ng pinto para pasukin ang swerte, o pagsisindi ng berdeng kandila tuwing araw ng sweldo. Iba-iba ang bersyon kada rehiyon. Sa Bicol, ang mga pamilya ay nagwiwisik ng asin sa mga pintuan para huwag pumasok ang kamalasan. Sa Ilocos, sinusunog ang tuyong dahon ng laurel kapag gipit sa buhay, naniniwalang ang mabangong usok ay nagpapalayas ng kahirapan.
Hindi lang basta pamahiin ang mga ito, mga gawaing puno ng pag-asa, lalo na sa bansa kung saan hindi tiyak ang bawat araw. Maraming Pilipino ang nagtatrabaho sa ibang bansa, umaasang mas lalayo ang kanilang padala. Maging tindera sa palengke, driver ng jeep, empleyado, o estudyante, lahat umaasam ng isang milagro na makapagpapagaan ng bigat ng buhay, kahit isang araw lang. Hindi lang pera ang usapan dito. Bahagi na ng ating pagkakakilanlan ang mga ritual na ito. Paalala sila na kahit magulo ang mundo, may magagawa pa rin tayong maliliit pero makahulugang bagay para abutin ang mas magandang bukas. Minsan, ang paniniwala lang ay sapat na para hindi tayo sumuko. Kaya kapag may bagong ritual na sumisikat, lalo na kung konektado sa isang sikat na pangalan tulad ni Nostradamus, mabilis itong kumalat. Ang ideya na may hawak na susi sa kayamanan ang isang propesya mula pa noon, nagigising ang interes ng marami. Kilala ang Pilipino bilang maparaan at laging naghahanap ng sagot, kaya handang sumubok ng bago kahit kaunting pag-asa lang ang dala nito. Ito ang dahilan kung bakit ang kwento ng pagsunog ng natatanging dahon ay higit pa sa uso, refleksyon ito ng ating mga pinakamalalim na pangarap. Isa itong ritual na hindi lang pera ang pangako, kundi ang pag-asa na baka, sa wakas, magbabago na ang ating kapalaran. Sino ba si Nostradamus? Pero sino nga ba talaga si Nostradamus, at bakit patuloy na kinahuhumalingan ng milyon-milyong tao, lalo na ng maraming Pilipino, ang kanyang mga hula? Si Michel de Nostredame, mas kilala bilang Nostradamus, ay isang Pranses na manggagamot at astrologo na isinilang noong isang libo limang daan la. Sumikat siya sa buong mundo dahil sa kanyang mga misteryosong taludtod na tinawag na quatrains, na pinaniniwalaan ng marami na naglalaman ng mga hula tungkol sa mga pangyayaring magaganap pa lang, daan-daang taon bago ito mangyari. Sinasabing nakita niya ang pag-angat ni Napoleon, ang dakilang sunog sa London, at maging ang mga digmaan sa buong mundo, balot ng hiwaga ang kanyang mga salita, kaya lalo itong nagiging makapangyarihan. Sa loob ng maraming siglo, pinag-uusapan ang kanyang mga propesya sa mga libro, dokumentaryo, at kahit sa mga kwentuhan sa gabi. Hanggang ngayon, tuwing may malalaking pangyayari, bagong pangulo, pagbabago sa ekonomiya, o kalamidad, maraming Pilipino at iba pang lahi ang naghahanap ng kanyang mga isinulat, umaasang may matutuklasang pahiwatig ukol sa hinaharap. Tayong mga Pilipino, likas na mahilig sa mga propesya at palatandaan. Puno ng kwento tungkol sa mga manghuhula, albularyo, at mga pangitain ang ating kultura. Naniniwala tayo na kayang magbago ng kapalaran sa isang iglap, isang panaginip, mensahe mula sa nakatatanda, o kaya'y hula na isinulat daan-daang taon na ang nakalipas. Kaya naman, espesyal ang pwesto ni Nostradamus sa ating imahinasyon. Parang malayo pero parang malapit din, isang mahiwagang gabay na maaaring nagbunyag na ng sikreto tungkol sa atin bago pa tayo isilang. Pero ang tunay na nakakaakit kay Nostradamus ay hindi lang ang kanyang mga hula, kundi ang pag-asa at pagkamangha na naibibigay nito.
Sa mundong puno ng kawalang katiyakan, ang kanyang mga salita ay paalala na baka may mas malaking plano para sa atin, na may mas mataas na kapangyarihan na nagbabantay. Para sa maraming Pilipino, ang pagbabasa ng propesya o pagsubok ng isang ritual ay hindi lang basta usisero, kundi paghahanap ng kapanatagan, tapang, at kaunting himala sa araw-araw na buhay. At ngayon, dahil sa mga balita tungkol sa propesya ng dahon na nagpaparami ng pera, muling naging usap-usapan ang pangalang Nostradamus. Baka ito na ang senyas na matagal mo nang hinihintay. Paano kung totoo nga ang lihim na ito at kayang baguhin ang iyong kapalaran? Tuklasin natin ang propesya at alamin kung bakit ang pagsunog ng simpleng dahon ay maaaring maging susi ng kasaganaan. Yan di propesya ng pera isiniwalat. Kaya, ano nga ba ang sinabi ni Nostradamus tungkol sa pera, at paano napasok sa usapan ang mahiwagang dahon na ito? Sa pagdaan ng mga taon, napakaraming iskolar, espiritual na leader, at mga karaniwang tao ang sumuri sa mga misteryosong berso ni Nostradamus, naghahanap ng mga palatandaan ng nakatagong yaman at bagong simula. Sa dami ng kanyang mga kwatrain at propesya, may ilang linya na tumatatak, mga taludtod na tumutukoy sa biglaang pagyaman, biyayang bumabagsak na parang dahon mula sa langit, at mga ritual na kayang baguhin ang kapalaran. May mga naniniwala na isa sa mga hindi masyadong kilalang hula ni Nostradamus ang nagtataglay ng sikreto. Ang taludtod, isinalin mula sa lumang Pranses, ay ganito. Kapag ang usok mula sa sagradong dahon ay umakyat, ginto'y dumarami sa ilalim ng mapagkumbabang bubong. Mga kamay na magkahawak habang may panalangin. Ang tanikala ng kahirapan ay malapit ng maputol. Simple pero makapangyarihan, at para sa marami, tila isang tuwirang mensahe ito para sa mga nagdurusa at nangangarap ng mas magandang buhay. Ang paniniwala na ang pagsunog ng espesyal na dahon ay makakaakit ng pera ay hindi na bago sa tradisyon ng Pilipino, pero ang marinig na ito ay maaaring nakatala sa mga isinulat ni Nostradamus ay nagdadala ng kakaibang pag-asa at excitement. Bakit nga ba dahon? Sa iba't ibang kultura, ang dahon ay simbolo ng paglago, kasaganaan, at bagong simula. Sa Pilipinas, ang laurel, bay leaf, at maging ang dahon ng bayabas ay pinaniniwalaang may taglay na hiwaga, ginagamit sa panggagamot, proteksyon, at pati na rin sa mga ritual ng kasaganaan. Ang pagsunog ng dahon at pagtaas ng usok nito ay parang pagpapadala ng iyong mga kahilingan diretsyo sa langit, upang marinig at matupad. Ang propesyang ito ay sumasalamin sa isang bagay na likas na Pilipino, ang paniniwala na ang kalikasan mismo ay may kapangyarihang baguhin ang ating tadhana. Sa paggamit ng simpleng dahon na abot kamay ng lahat, pinapaalala sa atin na ang pag-asa at kasaganaan ay hindi kailangang manggaling sa mamahaling bagay o engrandeng kilos. Minsan, ang pagpapala ay nagsisimula sa mga bagay na nasa paligid na natin kung gagamitin lang natin ng may pananalig at layunin.
Sa mga nagdaang taon, kumalat na ang mga kwento online at sa mga komunidad ng mga Pilipino na sinubukan ang ritual na ito ng pagsunog ng dahon sa oras ng kagipitan. May ilan na nagsasabing bigla silang nagkaroon ng pera, isang job offer, panalo sa loto, o dating kaibigan na nagbalik ng utang. Ang iba naman, nakaramdam lang ng gaan sa loob, kapayapaan, o inspirasyon para humanap ng bagong pagkakakitaan. Mapaniwalaan mo man ang milagro o ang kapangyarihan ng positibong pag-isip, hindi maitatanggi ang ginhawa na dulot ng pagkilos, lalo na kung ito ay balot ng daang taong karunungan. Pero hindi lang ito basta paghiling ng biyaya, ito ay pagkonekta sa mas malalim na tradisyon, isang paalala na hindi ka kailanman powerless. Sa pagsindi ng dahon, sinisindihan mo rin ang pag-asa. Nakikiisa ka sa mga henerasyon na hinarap ang parehong hamon at nagpapadala ka ng mensahe sa universo, handa na akong magbago. Siyempre, ang anumang ritual ay kasing lakas lang ng pananampalataya at intensyon na kalakip nito. Paalala ni Nostradamus na kailangang magkaakibat ang aksyon at paniniwala. Kung handa ka nang subukan ang sinaunang propesya na ito para sa iyong sarili, alamin natin ang tamang paraan ng paggawa nito, may respeto sa tradisyon, at bukas na puso sa mga biyayang maaaring dumating. Yen Ritual, paano isagawa Bene pagsunog ng dahon para day kasaganaan? Ngayon, dumako tayo sa pinakapuso ng propesya, ang mismong ritual. Para sa maraming Pilipino, ang mga ritual ay hindi lang basta pamahiin, ito ay halo ng pananampalataya, tradisyon, at matinding hangaring magbago ang buhay. Ang seremonyang ito ng pagsunog ng dahon ay simple lang, ngunit bawat hakbang ay puno ng kahulugan. Hindi lang ito basta mahika, ito ay tungkol sa pagtutok ng iyong enerhiya, paniniwala sa kasaganaan, at paggalang sa iyong pinagmulan at hinaharap. Hakbang isa, pagpili ng tamang dahon. Una, kailangan mong pumili ng tamang dahon. Sa mga bahay ng Pilipino, ang pinakapopular ay bay leaf o laurel. Simbolo ito ng tagumpay at kasaganaan, ginagamit man sa pagluluto o sa mga lumang ritual. Kung walang bay leaf, pwede ring gumamit ng tuyong dahon ng bayabas o laurel, kung ano ang sa tingin mong pinakasagrado at madaling hanapin sa lugar ninyo. Ang mahalaga, may respeto at tamang intensyon ka. Hakbang dalawa, paghahanda ng lugar. Maghanap ng tahimik at komportableng lugar kung saan ka makakapag-focus ng walang istorbo. Ang iba, ginagawa ito sa bahay, sa altar, sa tabi ng bintana, o sa hardin. Siguraduhing malinis at maaliwalas ang paligid. Maghanda rin ng maliit na mangkok o lalagyan kung saan malalaglag ang abo, at magtabi ng baso ng tubig bilang pag-ingat. Hakbang tatlo, pagtatakda ng intensyon. Bago magsimula, pumikit at isipin kung ano ang hinihiling mo. Ano ang gusto mong matanggap? Kalayaan ba sa utang, bagong trabaho, mas magandang oportunidad, o simpleng sapat na pera para sa pamilya?
Ilarawan sa isip na natatanggap mo na ang biyayang ito. Damhin ang pasasalamat na parang natupad na ang iyong hiling. Makapangyarihan ang hakbang na ito, dito mo ipinapadala ang iyong lakas, pag-asa, at pananampalataya para gumana ang ritual. Hakbang apat, ang seremonya ng pagsunog. Hawakan ang dahon ng marahan gamit ang iyong mga daliri. Sa kabilang kamay, sindihan ang kandila o posporo at idikit ang apoy sa gilid ng dahon. Pagmasdan habang dahan-dahang nasusunog ang dahon at lumalabas ang mabangong usok. Habang ginagawa ito, ibulong o sabihin ng mahina ang iyong dasal o hiling. Maaari mong sabihin, naway dumaloy ang kasaganaan sa buhay ko, o naway ang mga alalahanin ko ay mapalitan ng biyaya. Pwede kang gumamit ng Ingles, Filipino, o lokal na wika, ang mahalaga, mula ito sa puso. Hayaan mong tumaas ang usok at isipin na inaakyat nito ang iyong mga pag-asa at dasal sa kalangitan. Habang nauubos ang dahon, ituon ang isip sa pagtanggap, hindi sa pagdududa o takot. Magtiwala na gumagana ang ritual, kahit hindi agad makita ang resulta. Hakbang lima, pagsasara ng ritual. Kapag ubos na ang dahon, tipunin ang abo at iwisik ito sa labas ng bahay o ibaon sa paso ng halaman. Sa tradisyon ng Pilipino, ito ay simbolo ng pagbabalik ng iyong hiling sa lupa, upang doon ay tumubo at lumago. Sabihin ang isang simpleng salamat bilang pasasalamat sa kahit anong biyayang paparating, malaki man o maliit. May ilan na inuulit ang ritual sa espesyal na araw, tuwing kabilugan o bagong buwan, o sa umaga ng linggo, dahil pinaniniwalaan nilang mas malakas ang enerhiya sa ganitong mga panahon. Sundin mo ang iyong pakiramdam, pumili ng oras na makahulugan para sa iyo. Tips para maging mabisa. Laging gawin ang ritual ng may respeto at bukas na puso. Huwag magmadali, bigyan ng oras ang bawat hakbang. Kung may kasama ka sa bahay, pwede silang isali, maraming pamilya ang naniniwalang mas malakas ang hiling kapag sabay-sabay. Huwag gamitin ang ritual para sa masama, ito ay para sa positibong pagbabago lamang. Mga karaniwang pagkakamali. Nakakalimutang linawin ang intensyon o hiling. Ginagawang biro lang ang ritual o last resort, imbis na tunay na gawa ng pananampalataya. Nawawalan ng pasensya, may mga biyayang dumarating sa hindi inaasahan at tamang panahon. Tandaan, habang maganda at makapangyarihan ang ritual na ito bilang simbolo ng pag-asa at tradisyon, paalala rin ito na dapat bukas ang mata mo sa mga bagong oportunidad at handang kumilos para sa sarili. Ang ritual ay simula lang, ang natitirang paglalakbay ay nasa iyong mga kamay. Tunay en kwento e patotoo. Iba ang makarinig lang ng ritual, at iba rin ang masaksihan ang epekto nito sa totoong buhay. Sa buong Pilipinas, tahimik na kumakalat ang mga kwento na pag-uusapan sa hapunan ng pamilya, palihim na ibinubulong sa chat, at tinatalakay sa mga grupo ng komunidad, tungkol sa mga taong sumubok magsunog ng dahon at nagulat sa pagbabago sa kanilang buhay.
Unahin natin si Maricel mula Cavite. Isang single mom na may dalawang trabaho, laging nag-aalala si Maricel kung paano mapagkakasya ang kita para sa pamilya. Nang marinig niya mula sa kaibigan ang tungkol sa ritual ng dahon ni Nostradamus, sinubukan niya ito. Duda ako noong una, aminado niya, pero desperado na rin ako. Kailangan ko ng milagro. Pinili ni Maricel ang isang tahimik na gabi, isinulat ang kanyang hiling para sa matatag na kita sa isang maliit na papel, at sinunog ang dahon ng laurel habang binubulong sa usok ang kanyang mga pangarap. Makalipas ang tatlong araw, nakatanggap siya ng hindi inaasahang tawag, inalok siya ng kanyang part-time employer ng full-time na posisyon na mas mataas ang sahod. Parang sinagot ang dasal ko. Ritual man iyon o sadyang nagkataon lang, sobrang nagpapasalamat ako, kwento niya nang nakangiti. Meron ding si Tatay Ben mula Iloilo. Retiradong jeepney driver si Ben, at matagal nang naniniwala sa kapangyarihan ng mga lumang tradisyon. Nang marinig niya ang tungkol sa propesya ni Nostradamus, naalala niya ang mga kwento ng kanyang ina tungkol sa pagsunog ng dahon para sa proteksyon at swerte. Ginawa ni Ben ang ritual hindi lang para sa sarili, kundi para rin sa mga apo, umaasang mapuputol na ang siklo ng kahirapan. Kinabukasan, nalaman ng pamilya nila na naaprubahan na rin sa wakas ang matagal nang hinihintay na tulong mula sa gobyerno. Parang nabunutan kami ng tinik, kwento ni Ben, kaya sinasabi ko sa pamilya, huwag kayong mawawalan ng pag-asa. Maging mga kabataan at young professionals ay sumubok na rin. Si Paolo, isang call center agent sa Maynila, nakapanood ng video tungkol sa ritual at sinubukan ito bago mag-job interview. Parang nabigyan ako ng lakas ng loob. Inisip ko ang kasaganaan at tagumpay habang sinusunog ang dahon. Nakuha ko ang trabahong gusto ko at naniniwala ako na ang tamang intensyon ang naging susi, pagbabahagi niya. Marami pang kwento, bawat isa ay natatangi pero pinag-ugnay ng pag-asa. May mga nakatanggap ng maliliit na biyaya, gaya ng biglaang ayuda mula sa kamag-anak, panalo sa raffle, o pagdami ng benta sa sari-sari store. Ang iba naman, nakaramdam ng kapayapaan, muling lakas ng loob, o bagong ideya para sa dagdag kita. Sa lahat ng kwento, kitang-kita, hindi lang tungkol sa pera ang ritual. Ito'y tungkol sa paghawak ng iyong tadhana, paniniwala na posibleng magbago ang buhay, at paghugot ng lakas mula sa tradisyon. Pagninilay ay kultura di paalala. Gaya ng nakaka-inspire na mga kwento, mahalaga ring huminto at magnilay. Sa Pilipinas, magkaakibat ang pananampalataya at tradisyon sa pang-araw-araw na buhay. Ang ating mga ritual, galing man kay Nostradamus, sa ating mga ninuno, o sa sarili nating paniniwala, ay nagbibigay ng pag-asa, pagkakaisa, at tapang para ipagpatuloy ang ating mga pangarap.
Ngunit habang umaasa tayo sa mga milagro, dapat nating tandaan na ang tunay na pagbabago ay madalas bunga ng paniniwala at pagkilos. Ang pagsunog ng dahon para sa kasaganaan ay maaaring magsilbing makabuluhang paalala na magtiwala sa hindi nakikita, na buksan ang puso sa mga biyaya, at bigyang pansin ang mga bagay na tunay na mahalaga. Isa itong paraan ng paggalang sa ating pinagmulan, at para sa marami, nagbibigay ito ng emosyonal na ginhawa sa panahon ng kahirapan. Gayunpaman, hindi kailanman dapat palitan ng ritual ang mga praktikal na hakbang tungo sa financial na seguridad. Ang pagtatakda ng budget, pagsusumikap sa trabaho, pag-aruga sa pamilya, at pagtulong sa kapwa, lahat ng ito ay kasinghalaga ng anumang dasal o tradisyon. Laging may mga taong hindi naniniwala at ayos lang yon. Hindi lahat ay naniniwala sa mga propesya o ritual, at may ilan na nagsasabing ang mga kwento ng kasaganaan ay basta swerte o pagkakataon lang. Ngunit sa kulturang Pilipino, ang paggalang sa paniniwala ng iba ay mahalagang halaga. Gawin man nating mahika o simbolismo ang ritual, ang mahalaga ay makahanap tayo ng pag-asa at lakas para magpatuloy sa buhay. Kung pipiliin mong subukan ang ritual ng dahon ni Nostradamus, gawin ito ng may bukas at mapagpasalamat na puso. Isipin itong dagdag na kasangkapan, isang paraan para linawin ang isipan, pasiglahin ang kalooban, at anyayahan ang mga biyaya sa iyong buhay. Ibahagi ang iyong karanasan sa iba, pero huwag kailanman pilitin ang sinuman na sumunod sa hindi nila pinaniniwalaan. Ang tunay na himala, kadalasan, ay nagsisimula sa puso. Ngayon, alam mo na ang kwento, ang propesya, at ang ritual, isang pagsasama ng sinaunang karunungan, pananampalatayang Pilipino, at walang hanggang pag-asa para sa kasaganaan. Nasa sayo na ang desisyon. Susubukan mo ba ang munting hakbang na ito at sisindihan ang isang dahon para sa iyong mga pangarap? Minsan, ang pinakamalalakas na pagbabago ay nagsisimula sa pinakamaliliit na kilos, lalo na kung ito'y ginagawa ng may pag-asa at bukas na puso. Kung pipiliin mong subukan ang ritual ni Nostradamus, ibahagi mo ang iyong karanasan sa mga komento sa ibaba. May naramdaman ka bang pagbabago? May biglaang biyayang dumating sa'yo? Ang kwento mo ay maaaring maging inspirasyon ng iba, mga taong naghahanap ng senyas, ng himala, o kahit konting lakas ng loob para magpatuloy. Tandaan, hindi ka nag-iisa sa pag-asang magkaroon ng mas magandang kinabukasan. Ang komunidad na ito ay binubuo ng mga Pilipinong katulad mo, mga taong naniniwala sa swerte, tadhana, at sa kapangyarihan ng tradisyon. Mag-subscribe para sa mas marami pang kwento at ritual na mag-ugnay sa atin sa ating mga ugat at magbubukas ng mga bagong pintuan. At habang nagpapatuloy ka sa iyong paglalakbay, panatilihin mong buhay ang pananampalataya, hindi lang sa mga ritual, kundi sa sarili mo rin. Ang kasaganaan ay nagsisimula sa puso at lumalago sa bawat gawa ng tapang, kabutihan, at paniniwala. Sino ang nakakaalam? Baka ang susunod mong biyaya ay isang dahon na lang ang layo.